Sibot ngunyan ng Department of Education Bicol sa pagpreparar para sa paabuton na Palarong Bicol twenty twenty-four na opisyal na masikad ngunyan na Abril twenty-seven. Sigon kay DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad, nasa eighty hasta ninety porsyento na sindang handa para sa nasambit na sports competition. Apwera sa mga gagamiton ng mga eskwelahan asin sports venue, pigtututukan man ninda urog na ang kaligtasan kan labi sais mil na Bicolano athletes.
Here in, in the Palarong Bicol, the more that we will involve uh, coordination with the P N P and the barangay officials for give, for them to provide security sa ating mga atleta.
Ngunya na taon, ikukondusir sa syudad ni Legazpi ang regional meet. Tres billeting schools ang gagamiton para sa nasambit na kompetisyon, asin sarong buffer school. Kadaklan sa sports events ang nakatala na gibuhon sa Bio Sports Complex, mantang gagamiton man ang Ibalon Center for Recreation para sa opening asin closing ceremony. Makakatuwang man digdi kang S D O Legazpi City and S D O Ligao City, asin Tabaco City.
Sa amin po, nag-inspection na, may karagdagan po kami mga gagawin based doon sa assessment ng engineering. Magdagdag po kami doon sa mga building school ng mga toi- ng mga toilet, may mga construction po ate ng toilets. Then, uh, inaayos na po yung mga water facilities, yung electrical po.
three million pesos ang ipigbabang budget kan DepEd Central para digdi, na gagamiton para sa uniforme kan mga atleta, venues, pagkakan, asin iba pa.
Uh, that is very meager, meager amount. Uh, so ang ginagawa namin, we seek assistance from our partners at nakakatapos na. We are very lucky that uh, we are not renting playing venues.
Madurar ang Palarong Bicol twenty twenty-four hasta sa Mayo four. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.